What's up mga ka-technician? So ayan, magdadrive muna tayo. So ito guys, ang gamit kong sasakyan ay B M W X seven. So lalagay lang tong card uh, dito. Ayan. Tapos pipindutin nyo lang yung uh, engine start or start engine. Ayan, andar na siya guys. At ayun guys, uh, galing kasi ako dito sa L A X. Uh, hinatid ko yung kapatid ko. At ayan guys, uh, reverse lang natin. Ayan guys, so andar na tayo. So meron siyang camera sensor. So ayan guys. So ayan guys, uwi na tayo kasi mamaya traffic na. So yung nakikita nyo yan na nagpa-flashing na yan guys, sensor po yan. So tinitingnan niya kung may tao dito sa upuan. Kaya ayan, uh, pag may tao kasi sa upuan, kailangan niyang mag-seatbelt. So pagka inalis ko yung seatbelt ko, hindi po siya under guys. May sensor siya na kailangan naka-seatbelt ka. Safety precaution kasi yan guys eh. Ayan, so ayan, exit na tayo. Ayan, para makita nyo rin guys yung etong ano, etong L A X. So ayan, at least alam nyo nang uh, alam nyo kung saan magpa-park. Ayan guys. So ilang isang ano lang gamit ko, isang kamay lang. So bali kailangan ko yung wallet. I mean guys, wait lang ah. Kailangan ko yung ticket eh.
So umaga pa lang dito, kaya hindi ganong traffic. Ayan. So ayan guys. Ayan, at mag-open na yan guys. Ayun. Tingin-tingin, baka may kotse sa likod. So, yun nga pala guys, <laughs> hindi uso dito yung swerving na katulad dyan sa atin, konting ano lang, swerving ka na agad. So, wala po yan dito guys. So, ayan guys, uh, nasa loob na tayo ng tunnel ng L A X. So, ayan yung speed natin, nasa forty-one uh, miles per hour, forty-four miles per hour. So, i-convert nyo na lang guys sa ano yan, sa kilometers per hour kasi miles per hour ang gamit dito sa U S. Tapos papasok tayo sa freeway, okay? So nakikita niyo yung broken line na yan, yung madaming broken line, ibig sabihin, uh, papasok po yan ng exit. So, ito ay exit ng freeway. Ayan. Sa mga hindi nakarinig dyan about dito sa sasakyan na gamit ko, ito po guys ay B M W X seven M, ano, M series guys. Ayan. So pwede tayo na mabilis dito guys. Pakita ko sa inyo. Ayan, nasa seventy-eight na tayo, eighty na. Ayan, eighty-eight.
Siyempre magdadrive kayo guys ng safe. Or magbibilis kayo ng patakbo kung alam niyo naman na ganyan no, uh, maluwag. Siyempre di kayo magpapatakbo ng sobrang bilis guys. Tsaka kapag ka, uh, matraffic na, dahan-dahan na kasi biglang may lumilikong kotse, minsan hindi na, na sila nag uh, signal light. So mahirap na guys sa sobrang bilis na ganon, eh, wasak ka sigurado ang kotse mo. So, ayan guys, going to Long Beach, four oh five Interstate South. Ayan. So papunta, ah, papasok tayo guys ng tunnel. Tingnan nyo guys, oh, smooth na smooth dito kahit na nasa seventy-four miles per hour lang or seventy-four miles per hour yung takbo. Kahit na ganun yung curve niya, talagang ano guys, safe. Hindi ka titilapon kasi naka ano siya kay guys eh, naka ang tawag dito, naka uh, slant yung pagliko. Di tulad dyan sa Pilipinas, ang slant ng pagliko dyan diretso, kaya ayun, pagkabasa yung tubig, matik yan, ano yan, dudulas yan. Kita nyo guys, ang ano namin dito, speed to, uh, seventy seventy miles per hour. Over a hundred kilometers na po yun. So ayan, papasok ka sa isang line, magsisignal ka. Okay? Kasi mabilis yung takbo. O, pasok ulit tayo sa kabilang line. Pero titingin ka muna sa side mirror kasi baka pagpasok mo ay may kasabayan ka palang kotse. So yun ang mahirap guys. So ayan guys, at um, papatayin ko na tong video. At uh, huwag kakalimutan mag-like, share, subscribe. Click notification bell button. Click all guys. Bye. Peace.